Ayan o. Pinintura po na natin yan ng epoxy primer para bukas pwede na natin i-frame dito. Ito. Okay na, bossing. Ayan, nasa Plaza Macabebe tayo mga boss. Malaki pa rin ang tubig. Tapos tayo dito, diretsong San Gabriel Project. Ah, merong libre sakay oh. Ayan oh. Salamat sa libreng sakay. Lumiit ng konti. Ayan, yung San Gabriel Project kay Nanay Mosa. Sana sa libreng sakay yung ano, yung uh, hagdan.
Boss.
Nadalagay ni.
Babo na, boss. Bisa ko.
Babo, babo. Babo na, pwede yan eh.
Wala kaya niyo.
Start na po yung ating ano, ang ating paggawa ng mga shelves dito sa ating ano, garahe, bodega. Para po yung mga gamit natin ngayon, ang daming mga gamit natin ano, tira-tira. Sayang naman kung hindi natin isasalba yan. Uh, gagawa tayo ng mga ano, ng mga shelves dito para patungan ng lahat ng mga gamit natin. Total, marami namang ano, marami naman tayong sobrang mga tubular mga boss. Ayan oh. Pinintura po na natin yan ng epoxy primer para bukas pwede na natin i-frame dito. Marami naman yung mga gamit natin dito. Sayang naman. Ayan oh. Kasi yung tubig mga boss. Hindi pa lumilit yung tubig. Halos katulad din po ng dati. Ayan oh. Ano na lang, mga two inches na lang mga boss. Ayan oh. two inches na lang. Lubog na to. Kailangan maisalba natin yan. Sayang. Marami tayong mga gamit dito. Mga sobra-sobra nating ano, ah, uh, sea purlins, mga tubular, tsaka yung mga metal paring channel at tsaka wall angle, tsaka yung sobrang yero. Scaffold natin, no?
Di lumiliit, lumalaki. Well, uh, uh, kaso mga boss, yung ibang gamit natin nandun sa San Gabriel Project. Kaya kulang yung mga gamit natin, mga tools. Saka yung mga materyales para dito. Paggawa ng shelves. Kaya ngayon mga boss, uh, punta tayo sa ano, punta tayo ng San Gabriel Project para makakuha ng mga ilang gamit doon. Uh, para makapagawa tayo bukas dito. Ayan o. Ayan lang, baa pa rin yung dinadaanan natin. Tapos pagdating sa plaza, ay sa pantalan ng Masantol, bangka naman yung sasakyan natin doon. Yun lang ang pwedeng sasakyan papuntang San Gabriel Project mga boss. Ayan o. So ayan mga boss. Punta muna tayo ng San Gabriel Project, Macabebe, para po kunin yung ibang gamit natin doon. Ayan mga boss. Dito naman tayo sa pinakamalaking tubig. Ayun, sobrang laki. Kailangan dum dumaan tayo dito, di tayo makakalabas. Para makakuha ng ano, ng mga gamit natin sa San Gabriel Project. Habang wala pa tayong ano, trabaho. Siguro matagal-tagal na bakasyon dito. Ah, ito pa isa, ang malalim. <laughs> Bangka na, bangka na yung motor ko. <laughs>
Hindi na ako.
Ayan, mga bangka na yung ano. Bangka na yung ibang ginagamit nila dito. Tayo motor pa. Okay. Double parking. One way lang yung daan.
Ito yung terminal ng ano, mga bangka mga boss. Ito na oh. Yung dating sakayan. Ah, tabi muna natin dito. Yan ang sasakyan natin. Mga bangka.
Macabebe, Macabebe. Eh, boss Macdo, Macabebe.
Kumusta ka?
Ali.
<laughs> Kasama sa... Na? Ito. Okay na, bossing. Okay, diretso na tayo sa Macabebe. Bali yung tulay ng ano, Santa Lucia Masantol, ayan mga boss. Dito yung terminal ng mga bangka. Ayan, daming bangka rito.
Ay, kapapubulante rin, tawagin ko na to.
<laughs> Ayan. Motor, motor yung, yung sinakyan natin mga boss. Ayan ha. Ayan. Okay na, ayan. Diretso na tayo. Maandar na yung ating ano, yung ating bangka mga boss. Ayan, napakalaki ng tubig oh.
Yan, may sumabit sa atin mga boss. Sabit. Wakas.
<laughs> Yan, nasa Plaza Macabebe tayo mga boss. Malaki pa rin ang tubig. Tapos tayo dito, diretsong San Gabriel Project. Ah, merong libreng sakay oh. Ayan oh. Libreng sakay muna tayo sasakay para makatipid. Boss, libreng sakay. Kanino? Kay Doktora. Ah, ah Doktora Ana York Bondoc, libreng sakay. Ito. Nakachempo tayo. Mga boss. Ayan oh. Libreng sakay.
Kasi na ako, Lele, ah. Ay, baba na tayo, baba. Yun. Yeah, okay. Salamat sa libreng sakay. Sarap ng buhay ni Kuya. Eto, nandito na tayo. Sa San Gabriel Project, mga boss. Ganun pa rin yung tubig.
Lumiit ng konti. Ayan mga boss. Dati ano yan eh. Dati ito, hanggang dyan yung tubig. Ngayon lumiit ng mga three inches. Siguro palit na to. Ayan. Yung San Gabriel Project, Nanay Mosa. Buti na lang, di lumubog mga boss. Kuha tayo ng mga gamit natin. Ganun pa rin, walang pagbabago. Kape tayo mga boss. Ayan. Binigyan tayong kape ni, ano, ni Madam Dina. Sarap ng kape. Ano? Malaki pa rin ang tubig. Dito sa project natin. Pero, pero lumiit na, lumiit ng konti. Siguro dire-diretso na to para makapagtrabaho na, na tayo dito. Para matapos na. Basta wag lang uulan. Hmm. Ito, yung ating ano kukunin, yung toolbox natin. Nandito yung mga talim ng mga barena. Mga tools natin, mga talim yan nandyan. Tapos itong hagdan na to, dadalhin din natin. Kailangan din natin yan. Para makapagtrabaho tayo dun sa garahe. Habang hindi pa tayo gumagawa dito, doon muna po tayo mga boss. Ah, mga boss, pauwi na po tayo. Ito yung mga gamit natin, dala natin. Ayan, tricycle na lang yung sasakyan natin. Di kasya sa sa ano, sa libre sakay yung ano, yung yung hagdan. Ay, malalam pa, malalam. Boss, no dala game eh.
Babo na, boss. Bisa ka.
Babo, babo.
Kaya kayo gulo.
Babo na, pwede yan eh.
Kaya kayo niyo. Kaya
Hindi kaya, hindi kaya, hindi kaya. Ayun. Okay, bossing. Oo. Hindi, hindi.
Yan mga boss, andito na kami sa terminal ng mga bangka dito sa Masantol. Santa Lucia, Masantol. Babalik na, pauwi na. Lalim pa rin, no? Daming mga bangka rito. Ayan. Okay. Ay. Opo. Yan mga boss. Uwi na tayo. Tapos na yung pagsakay natin ng bangka. Kaya uwi na tayo. Diretso na.